Meron na ano rito sir Meron akong pantapal dito Masisira yung mags mo eh Meron akong pantapal dito ng gulong Ilagay eh, mo rin no, oh, sa lilim Kasi masisira yung mags mo pagka nirarunning flat mo Wala na si pa naman akong dito Alin? Wala akong pabayad Ay hindi naman ako naniningil eh Ako na bahala Kaya po sa inyo sir, kakabala uh, po Hindi, okay lang yan Nako lagot Ayan o oh. Natanggal na yung pito Kasi niraning plat mo ah, uh, Lalagyan natin ng bago Ano ba sa size tong gulong mo? 80-90 Ito na natin baka may nakatusok eh Angat mo. Natuyot na yung kadena mo. Lagyan natin ng lubricant. Sir, ang gawin mo, pa-andarin mo yung makina. Ilagay mo hanggang fourth gear. Titingnan natin kung kakalas yung kadena. Sir, baba mo na yung center stand. One ah uh, upuan mo, sir. Okay. Ayan, sir. Ang gawin mo, sir. Testing mo muna. Eh, drive test mo. Ikot ka lang ng isa. Para sure bull tayo na okay na sir, taglit, tagli. Wala kang helmet? Wala kang helmet? Bakit nagbumotor ka, wala kang helmet? Makahuhuli ka Wala ba pong pang ano sir, eh, pambili po Ah, wala pang pambili? Ito, ito, sa'yo na lang ito Pagkalimbang mainit, ibaba mo lang yung visor pagka nasisilaw ka sa araw Tapos, ito yung pagtaas O, ayan Sige, testing mo Ano, sir? Ano sir, okay na ba? Ano na po sir sa oh, ano Makakauwi ka na saan pa sa ba uwi mo? Sa ano pa po ako? Sa Diyan lang po sa may Philippians lang po Philippians? Okay. Ah, papuntang Bangyad? Opo. Bangyad Taytay -tay. -tay. Ay, makakarating ka na yan Huwag mo kalimutan mag helmet palagi Kasi para sa safety mo yan Para iwas huli O oh, yan, sige makakauwi ka na yan Hindi sir, ako na yan Oh, ako nang bahala magligpit sir ah, oh, Mahala ka, makauwi ka na Malapit na rin naman ako Sige na, sige na Sige eh po sir, salamat po Wala nga naman, wala nga naman po ah, sir, marami ko rin salamat sir ah. oh, Wala nga naman maraming po Marami ka pang matulungan sir Wala nga naman it Ha? Huh? Alin? Ito, ito, ito Yan Pagtataas. Yan pagtataas. Alin yan? Diligtati ko po muna sir eh. Ay hindi ako nang bahala magligtat sir. Ang mahalaga makauwi ka na. Sir, wala nga naman po. Eh wala nga naman po. Wala nga naman. Ingat po eh.